Grabe naman ang ulan ng buwan ng July. Halos sa ano eh, araw-araw eh. Isang linggong straight, walang pasok ang mga bata. Kaya naman ngayon, medyo maganda-ganda ng panahon. Sabay bigla naman ako natakam sa lomi. Pauwi nga ng Lipa at mm, makapangain ng lomi. Kaso naiingit si Tess, oh. Hindi makakasama, hindi kami makapagsabay palipa ngayon eh. Ay, yun oh, ako na lang muna kakain ng lomi. Sabay maggogoto ako mamaya pag pauwi na.
Goto na, lomi pa.
Goto na yung lomi pa. Siyempre, ang tanghalian, lomi, ang hapunan, goto. Eh, eh, mahaba-habang ay ay na rin hanggang Magallanes. Usad pag-ung eh, grabe. Ay. Yung sa dulo. Yun. Buti naman maluwag na paglagpas ng Ortigas, hindi na ganun ka-traffic. Mas mabilis na yung usad ng mga sasakyan. <clears throat> Ang matraffic pala ay papuntang Pasig, yung pakaliwa doon. Yung Ortigas, grabe ang traffic doon. Grabe rin nga ang pagkakabilis ng pagdami ng building dito sa Metro Manila. To, pagdating namin nung uh, mga eighties to, wala tong Mega Mall na to. Baka, bali, ano yung bakanting lote yan hanggang doon sa may kanto ng Shaw Boulevard na yun. Yung mga building na yun, wala pa rin dati yan. Ayan, halos dikit-dikit na yung mga malaking building. Sana nga lang makapaghalal tayo ng ating mga politiko na may malasakit sa mga mahihirap. Yung hindi dumadami lang ang building samantalang yung mga mamamayan nila ay uh, wala, hindi nagbabago, gutom pa rin. Ayan. Yung pang mahihirap na trabaho, yung mga manggagawa, sobrang tinitipid nila sa pasahod, sa pasweldo. Grabe talaga. Sana lang uh, yung mga henerasyon ngayon makaranas sila ng maayos at magaling na presidente. Yung hindi man mapantayan yung nakaraang si President na Rodrigo Duterte, sana yung mga kalahati man lang nun makuha nila. Ako kasi sa totoo lang talagang ang dami ko pinagdaan presidente pabuhat kay ano kay uh, President Marcos yung senior. Sa lahat ng ngayon na sa sarili kong uh, pananaw, sa pagkaka-experience ko, si Paolo Duterte ang tunay may malasakit sa ano sa masa. Ano siya, uh, talagang kung ano sabihin niya ginagawa niya. Pero mararamdaman ng uh, ordinaryong mamamayan ang kanyang uh, malasakit. Hindi tulad ng mga ibang presidente na husto lang sa salita, o kulang naman sa gawa, hindi naman nararamdaman ng mamamayan yung mga pinagngangawa. Uh, uh, masakit lang isipin na talagang yung mga nahalal natin na Pangulo ay hindi umaakto sa kanilang mga gawain. Para bagang mas inuuna pa nila yung partido nila kaysa mga dapat nilang gawin sa bansa. Nakakainggit yung mga bansa na may mga pangulo na may mga presidente na may malasakit sa kanilang bayan. Pilipinas kasi kanya-kanya eh. Grabe talaga, nakakalungkot. Mga napakaraming matalino sa atin kaya lang hindi ginagamit sa mabuti yung katalinuhan. Ginagamit sa pansarili. Ayan. Ako bilang isang mamamayan talagang uh, nakakapaghinanakit kasi bilang isang uh, taxpayer, bumabayad ako ng buwis. Talagang halos yung uh, kinikita, kinikita namin, kinikita ko ay sa buwis na pupunta. Halos naiiwanan lang kami ng pang-araw-araw na gastos. Pag nabayarin lahat yung mga bayarin, mga bayad sa business permit, mga taxes, halos yun, wala nang natitira talagang sa pang-araw-araw na lang nairaraos na lang yung pang-araw-araw, pero yung pag-iipon talagang hindi namin magawa mga ordinaryong mamamayan. Okay lang sana magbayad ka ng ayos ng buwis eh, kung uh, nakikita mo naman nasa maayos eh. Hindi katulad ng nangyayari ngayon. Lahat ng kabulastugan, lahat ng kawalangyaan gagawin nila para makapangurakot, para makuha yung buwis ng mamamayan. Sa halip na mapunta sa maganda yung buwis, napupunta sa wala. Ay nako. Sana ma yung mga botante magising na sa katotohanan. Sana naman Uh, matuto silang mamili ng uh, mga politiko na iluluklok sa kapangyarihan. Hindi sana yung pag nasabi lang na magaling, yun na. Dapat uh, lahat ng mamamayan, lahat ng Pilipino matuto ring uh, mamili o tingnan din yung mga tao na dapat nating iluklok. Ay, balang araw sana makita natin na maayos ang Pilipinas. Grabe naman ang tagal ng biyahe ko, dalawang oras kalahati eh. Dito ngayon ako sa Rizal at kakain ako ng lomi tulad ng sinabi ko kanina. Hindi ko makita yung aming suki eh. Dito rin ako napunta sa may kanto la kanto. You know. You know, ito na yung kinakatangaman kong lomi oh. Andiyan na oh. Ah, kain tayo. Sarap. Ibang iba yung luping, loming lipa sa loming lipa kaysa lomi sa Manila. <clears throat> Okay, solved.